Okay, go, go, go.
<laughs> Alright, travel kami guys, papuntang uh, bundok ulit. Magde-deploy kaming piso net. Okay, yung nung panahon ng pandemic, namatay na yung market ng ano, piso net. Pinalitan ng piso wifi. Pero eto ngayon, unti-unti natin. Ilalagay natin to sa bundok. So, actually may naka-deploy na kami doon, ila, isa pa. So magdadagdag kami isa, nandito sa likod. Kasi syempre isa-isa lang, hindi kasya sa sasakyan natin. So sabayan nyo kami guys hanggang matapos ang ating vlog, yung ating pagsiset up.
Okay, syempre, umpisa na ng trabaho, umpisa natin sa dasal guys. Ayan o, nagdadasal muna ako bago mag-umpisa. <laughs>
Jen, tawa Jen. Jen. Ikaw ko ah. So kabalo na kabalo ni mo tanan.
Ay,
Di ko kamuha na ani kay
Magtigo
nasa imong bulsa sa bag.
Ha?
Bulsa atong
Ganda yung response ng area. Ang daming nakapaligid na mga bata ngayon. Ayan o. Gaantay kahit nagsiset up pa kami guys. O ayan. Si Uncle Weljin kahit nagsiset up pa, talagang nag-aantay. Ayan. Paunahan sa upuan. Kung sino yung nakaupo, ayan maglalaro. <laughs> So, ang pinakit namin dito guys is isang another vendor, tapos pasunod na naman yung iba nasa bahay pa. So i-transport natin. So bababa pa kami, tapos pabalik na naman.
Okay, bababa tayo ngayon kasi kukuha tayong additional uh, piso net. Kasi re-request pa sila guys, kulang na kulang daw. Kaya eto, <laughs> back and forth. So dito tayo magbabacking muna. Dito, unahan.
A few moments later.
Ongoing yung pag-transfer natin ng mga files, mga games from one P C to another P C. Ginawa lang namin is lipat-lipat lang kasi matatagalan pag nag-aano tayo, uh, download per P C. So ginawa lang, uh, copy files yung mga games tapos load. Ayan dito, yung mga naglalaro. So ang mga specs ng ating computer basically is ano lang to, mga A eight na computer, pero nilagyan natin ng ano, ng G P U na sixteen sixty Super na six G B, tapos eight G B na RAM. Tapos yan, yung iba L E D yung screen, may uh, built-in speaker, yung iba naman naka-headphone. Ayan, para of course ano, um, Pagka late night na, speaker na lang. I mean headset, wag na speaker. Nakaka-istorbo eh. So sa ngayon, ang tumatakbo natin sa ngayon kasi may ongoing na cloning tayo. So isa lang muna. Ayan, isang P C. So may ongoing namin ginagawa, isa, dalawa. Tapos may mga ano pa, may apat pa na ano, may apat pa na units na kailangan nating iakyat dito. So slowly slowly yan guys. Alright. Ayan guys. Kala namin uh, matatapos kami na maaga kasi almost done na yung copying ng files. Pero <laughs> na-disgrasya, binunot namin uh, yung main supply <laughs> kasi nilagyan namin ng digital meter. So tara guys, pakita ko sa inyo yung nilagyan namin digital meter. Tara. Ayan guys, oh. Ito yung digital meter na ginagamit natin. Ito yung sa aking mga mining rigs na chinecheck ko yung wattage, usage, tapos yung um, cost niya, kung ilan na yung tumapatak na cost niya. Ayan oh. So di masyadong clear. Ayan. Pero kung kayo nagtatanong, kung curious kayo kung saan to nabibili, nabibili to sa Shopee guys. Lalagay ko sa description ng link nito. Alright. Okay. Ayan guys, oh. Uh, nasa eighty to almost ninety percent na tayo guys. Ayan oh. Kasi ito yung part two o take two natin kasi kanina namatay. Uh, nabunot natin yung power, kaya ang nangyari, uh, back to zero ulit. Kaya itong nangyayari ngayon, itong uh, copying ng files, nag, uh, syempre nag part two tayo. So at the same time ngayon, uh, nagda-download tayo dito ng mga online games na pang uh, Android. Nilagay natin ng BlueStacks. So yung mga familiar, gaya ng mga eto, Roblox, na-download natin yan, yung Apex Legends, tapos yung Mobile Legends, uh, yung mga common na sikat, or C O C, Clash of Clans, mga ganon, mga larong bata, pambata na online. So ito yung ginagawa natin. So nililink natin sa ating uh, BlueStacks para ito ay magta gagana sa ating P C. Okay guys, so ito ngayon, after neto, matapos tong ating mga installing ng new games, isasara na natin yung ating mga vending machine. Ayan, ilalagay na natin sa ating box. Pag natapos na yan, ito, ito pa yung isa, nakaabang na. Naka-ready na yung ating uh, screen dito. Papasok na lang natin yung monitor, ay sorry, papasok na natin yung C P U niya dito. So, stay tuned, abangan nyo guys, pag ito na isa lang na natin yung tatlo, after ng ating um, setup, papahabol na naman kami. Kasi ang dami mga bata nag-aantay, kaya papahabol kaming another units. Siguro aabutin natin itong six to ten units pagka may ano pa, naghahanap. So dito ngayon guys, sa ibabaw, Ayan o. Meron tayong uh, non-gigabit na switch hub. Na yan o. Ayan, ito ay non-gigabit switch hub na ito yung magiging networking ng ating uh, mga piso net. Yan lang ginagamit natin kasi anyway, um, ten slash one hundred lang to anyway, ilang units lang. Pwede lang yan, kahit non-gigabit. Fights na rin yan guys. Alright. Uh, ayan guys, dito halo-halo to. Meron tayong uh, H D D na one terabyte. Ayan, one tera. Mayroon din tayong two terabytes. Yung nasa loob niyang isang C P U yan, two tera. Dito, one tera, dalawang one tera. Tapos, doon, yung gumaganang P C yan, siguro ano yan, nasa four tera, dalawang two tera. Kasi yan yung malakas na setup natin. Marami yung mga games, pati online games. So, ito guys, power niya. Lagyan natin sa P S U, power supply, V G A cable. Okay. Tapos lahat ng mga U S B port, I mean U S B, lagay natin sa mga uh, U S B ports. Tapos yung keyboard and mouse niya. Tapos camera, lagay natin. Yan. Headphone. Tapos microphone. Okay. So ayan, nakalagay na lahat. Itong wire na papunta sa switch. Ayan. Kakasan natin or i-terminate natin dito sa wire ng uh, power, power button dun sa harapan ng ating board. I mean ng case natin. So terminate natin yan dyan. So pwede ito magkabaliktaran guys kasi ang purpose nito is ano lang to, switching. Pag ito nagkadikit, open or close, bubukas, bubukas yung ano ating um, C P U. So i-tape lang natin to. So try dyan, i-push button tong ano sa liko, sa harapan. Ayan. Okay. Umiikot yung fan guys, tingnan nyo guys. Ayun oh. So ibig sabihin yung nilagay natin ngayon na wire, ayan. Ayun oh, umiikot oh. So nag-on ang ating C P U. So swabe itong ating ano ginawang uh, power. Pasado to.
Medyo talagang ano guys, uh, messy itong ating ano ngayon. Medyo malikabok talaga kasi na-stuck to ng ilang ano talaga years during pandemic na talagang na-stuck siya. But anyway, ang importante dyan is gumagana. So ayusin natin cable management natin. Check dyan if nag-display dyan.
Na pwede mo kuan.
Windows?
Pwede mo pwede.
Ha?
Na
Nigaw ang Windows?
wala kaniha ni gawa.
Okay. So ayusin natin yan dyan. Tago natin yan. Baka makita ng presidente. Okay. Okay, yung isang C P U na na-patch na natin, na-wiring na, gumana na siya, nag-boot up na yung Windows operating system niya. Ngayon dito tayo sa next C P U. Try muna natin kasi doubtful ako sa SATA cable na dala namin. So, posible yung ano nito, SATA cable is uh, may tama. Pero, i-check ko muna. Di ko muna i-finalize yung cable niya. Di ko muna i-cable management. Ipa-power up lang natin. Ite-test natin whether yung ano, yung operating system is magbo-boot or papasok. Kasi nga yung SATA cable is di ako ganun ka-sure. Pag pumasok yung operating system, goods na. Pwede na natin i-finalize lahat. Sige, Jen, try power. Ay, supply sa. Supply muna. Try natin supply, guys.
Internet?
No, no. Supply, power supply. Cable. Power cable. two twenty. Di. Wire.
Masa na ro. Okay.
Kulang?
Kani.
Dili. Itong ano, dili sa power supply ba? Ayan, may problema tayo guys kasi nasa bundok tayo pero kulang yung ating power supply. Ito na lang yung kulang, oh, power supply cable para ma-finalize na natin to lahat. Kasi yung kanina, yung isa ayos na. Ito naman, kompleto na sa monitor. Eh, itong C P U na lang talaga, talagang kulang ng uh, power supply cable. So anyways, we'll see. Sana meron dito si Wiljen. Sana meron siyang uh, extra dito. Kahit yung mga pang rice cooker, parehas lang yan. Hopefully meron. Para makapag makauwi na tayo kasi medyo ano, madilim na, pa, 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 ano na, pa, pa, hapon na. six plus.
Ang hirap kumita ng pera guys.
Ito sa mga kukuan dyan.
Ayos lang. Pag ito gumana guys, passive income. Kakakape-kape lang ako sa bahay, papatak at papatak ang income. <laughs> So yan, sa umpisa lang yung mahirap guys. Tingnan yung pawis natin. Hindi na tayo makapagbalbas dahil sa busy tayo. Pero ayos lang, laban lang. Okay? Morning guys! Ah, sama ko asawa ko guys. Pupunta kami downtown. It's another new day. Pagkatapos ng ating mga ilang days na operation sa bundok, kung na-check nyo sa earlier part ng ating video, syempre, nagkulang tayo ng power supply tapos yung SATA cable. Walang problema sa ano, sa power supply. Madami tayong ano, um, power supply. It's just naiwan natin. Pero ngayon, <clears throat> uh, dun, pupunta kami sa kabilang bahay namin, sa syempre sa main base natin at the same time. Makikita nyo doon ang ating uh, mga setup sa ating pagbo-broadcast ng antenna. I'm sorry, broadcast ng ating uh, internet. Papakita ko na rin sa inyo yung ating tower at uh, saka antenna para masilip nyo mabilisan. Doon sa aking main base, meron ako maraming ano guys, mga SATA cable, yung mga may mga case ako doon, mga anik-anik. So magkakaykay ako doon. <laughs> Okay, so check ko, hahanap akong kable kasi nga natambak ng matagal na, hindi ko nga, akala ko na nga rin hindi na makaka-recover ang market nito. So talagang tinambak ko na yung mga equipments tapos iniwan ko na sa main. Ngayon, uh, hahanapin natin sa ating bodega at kakaykayin. Okay? So sabayan nyo kami guys. Stay tuned. Sa wait, nakikita ba? So ngayon, lalapitan natin guys. Makikita nyo ngayon. So siguro bandang dito na makikita nyo na yung tower. Uh, sa may gate na lang, sa may gate. Pag bababa kami sa may gate para clearly makikita natin yung ano niya. Uh, yung mga nakasabit. <clears throat> May taga-bukas tayo ng gate guys, oh. <laughs> Buti na lang sinama natin. <laughs> Okay. So habang inaantay natin yung ano niya, uh, pagbubukas, kwento-kwentuhan muna tayo. <clears throat> Yan. Okay. Pasok na tayo dito sa may gate. Okay, stop muna tayo dito guys.
Papakita ko sa inyo. Baba muna, baba muna tayo. Alright, ayan guys, so ayan yung tower natin. Parang kung titingnan mo dito is parang ano lang, short or uh, maiksi lang siya. Pero ito is umaabot ng one hundred ten feet. Ayan, one hundred ten feet. Tapos meron tayong Gen two, mayroon tayong power beam. Okay, Gen two, another power beam, Gen two, power beam, power beam, power beam. Okay, lahat na, the rest power beam. Okay. So, bawat area, wait lang guys ha. So, every radyo guys is nakatutok yan. Na, ayan, every radyo is nakatutok yan sa another link or relay station ko sa eh, mga bundok-bundok. Kasi itong location namin is um, surrounded with ano, napakadaming mga bundok-bundok. So, ginawa ko guys, ayan, uh, yung mga target ko kasi is mga areas o bundok na ano, dead spots. So bawat isang radyong yan, may corresponding tower naman na nagre-receive sa aking uh, mga links. Tapos doon, naglalatag kami fiber. Tapos another relay, radyo din, okay? Tapos another radio na naman, papunta kabilang bundok, another tower na naman, another fiber, tapos mga relay station. Yan. So yan yung mga setup natin. Tapos every tower natin or every areas, meron tayong mga piso, uh, piso net, meron din tayong piso wifi. Alright. So <clears throat> yan guys ha, a quick tour dito sa aming lugar. Yan, medyo ano lang, chill lang ating lugar. Ayan. So, pasok muna natin yung ating ano, sasakyan kasi may baka may papasok.
Go.
Pagka mahirapan tayo guys, uh, tapos walang makita na ano dito, bibili na lang tayo sa downtown. Ayan o, mga pang mining, pang mining natin na gamit. Parang negative guys. Dire me, dito sa ano, sa taas. Anyway, mahirapan na tayo mag ano, magkaykay guys, wag na. Bibili na lang tayo ng ano, sa cable, mura lang naman yun eh. So, balik natin.
Ah! Ayan guys, tara, pasok muna tayo. Ito ating bodega. Ayan o. Nandiyan yung mga anik-anik natin. Tapos dito naman mga equipments ng ating ano, lights and sounds sa mga entertainment side. Okay, so siguro mga in one of these days sa mga vlogs natin, eh, isasama na rin natin yung lights and sounds ng mga ano, ng mga vlogs, mga equipments, kung paano gagamitin, patching, et cetera. Ayan, instruments, ayan guys. So madilim ang ating bodega. Let's go. Ma? Um, negative yung ating ano, S A T A cable. So dinaanan ko lang yung aking gimbal. <laughs> It's about time na gagamitin ko na aking gimbal. <laughs> Kasi guys, uh, luckily almost three thousand or three K subscribers na tayo. So thank you very much guys ha. Ayusin natin ating ano, shades. <laughs> Bingi na naman. Okay, yan guys. Uh, dinaanan ko lang aking gimbal kasi lalagyan natin ng konting effort yung ating editing at ating pagvi-video. Kasi nga almost three thousand ang ating subscribers guys. So mga siguro na up to two point nine. Konti-konti na lang magkaka three K subscribers na tayo. So thank you very much sa ating mga local subscribers dyan at saka ating mga uh, itag, uh, subscribe from other area or other places. <laughs> Salamat po sa inyo guys. Hindi ko mararating ang aking uh, narating ngayon sa ating channel, yung pag-unti-unting pag-grow ng ating channel kung hindi sa tulong nyo. Alright, thank you very much po sa inyong tulong kasi unti-unti po tayong nag-grow. Alright, so ayan guys, abangan nyo guys, and hopefully yung mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating channel, tulungan nyo po ang ating maliit na channel, uh, channel guys, para ito ay uh, syempre mag-grow pa ng uh, uh, konti-konti. <laughs> Konting kembot na lang, three K subscribers na. So kumbaga, who would have thought for almost one year or one year lang nag-grow ang ating channel from, from zero until up to this point. Alright guys. So ayan guys, uh, thank you very much guys. Um, huwag nyo munang i-stop yung ating video. Sabayan nyo kami. Pupunta muna kaming downtown para syempre bibili ng S A T A cable.
Mabilis ang breakfast guys. Kasi andito na kami sa downtown, eh, napakaaga pa. Kaya lumabas kaming bahay, walang breakfast. Kaya drive-thru lang kami sa Jollibee. Tapos ng drive-thru, kumain na sa sasakyan. Dapat na lang pala, kumain kami sa loob. <laughs> No, nag-enjoy siya. Spicy chicken, gift papa. Alright. <laughs>
Oh, ayan guys, um, nakauwi na kami ng bahay uh, sa dito na part.
Ano?
Ayan, motor na kami kasi maliliit na parts na lang yung ating uh, dadalhin paakyat sa bundok para ma-finalize na ang ating setup. Alright. So habang tumatakbo yung ating ano, video, enjoy nyo ulit yung ating uh, view papuntang bundok. Okay?
Okay guys, nakarating na tayo dito sa ating uh, location after nating maggala-gala kanina nung bumili tayo ng wire. Tapos ala, nakapag-breakfast na rin tayo sa drive-thru. Ay hindi pala, nagparking parking lang tapos kain. So andito na tayo, yung binili natin na ano na SATA cable, di na namin video. Diretso na kami dito. So ayan, nasalang na namin. Gumagana na yung P C na kulang, pati yung power supply na isalang na, na i-power up na. Nag-i-install na lang kami ng mga necessary files, mga importante na drivers, tsaka at the same time, mga games. Ayan, oh, may mga games na guys. Tingnan mo oh, sa screen, unti-unti nang meron. Ayan, malapit na tayong matapos. So etong ating setup, after ng may salang to lahat, mag-ooperate na to lahat. And then yun, mag-aabang na lang tayo pag may magre-request na additional. Then, up and running na yung pangatlong uh, P C. Ayan, nilalaroan na nila. So occupied lahat ang ating P C. Ayan, may nag-A M L doon. May nag-A M L. Tapos dito, uh, Call of Duty. Kabila din Call of Duty. Ayan. <laughs> Ayan mga bata. So maaga pa ngayon guys. Mamaya, maraming ano na rin. Marami nang maglalaro dito. So that's it. Abangan nyo. Magdadagdag na naman kami ng additional P C o Pisonet. Okay?